Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang umiingay na naman nga daw po ang trade ni Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sumagot na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa mga haters ng kanilang kupunan. Katulad nga po ng sinabi ni Stephen Curry sa harap mismo ng media, nasawang-sawa na nga po siya sa pagsagot patungkol sa problema ng Warriors sa kanilang mga nakalipas na laro. Kaya dahil nga po dyan ay sinuggest na nga po ng ilang mga analyst na ang nag-iisang paraan na lamang nga po para masolusyonan ng kanilang team ang nangyayari ngayon sa kanilang kupunan ay sa pamamagitan ng pag-trade nila kay Klay Thompson. Yes, umiinit na naman nga po sa social media ang trade rumors patungkol kay Klay since hindi na nga po ito masyadong nakakatulong sa kanilang kupunan. Sa pamamagitan na rin naman nga po ng pag-trade sa kanya ay mapapaluwag nga po nila ang kanilang cap space at makakakuha pa sila ng mas bata at mas magagaling na manlalaro na makakatulong sa kanilang superstar na si Stephen Curry. And speaking of Klay Thompson mga katrops, isang araw lamang nga po matapos magkasakit ito ay agad na rin naman nga po siyang nakasama sa ginawang team practice ng kanilang kupunan ngayong araw. Gayong maganda na rin naman nga po ang kanyang kalagayan ngayon, kaya expected na nga po na makakapaglaro pa rin siya sa next game ng Golden State Warriors kontra sa Phoenix Suns. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sumagot na nga po ang Los Angeles Lakers sa mga haters ng kanilang kupunan. Pagkatapos nga po na manalo ang Los Angeles Lakers sa finals ng in-season tournament, ay mas nakafocus na nga po sila ngayon sa kanilang mga susunod na game sa regular season since magkakaroon nga po sila dito ng 3-game road trip sa mga susunod na araw na uumpisa nila kontra sa Dallas Mavericks na mawawala na rin naman ng isang Kyrie Irving sa kanilang magiging bakbakan bunsod ng pagtatamo nito ng injury sa kanyang paa. Pero sadyang may mga fans at analyst pa rin naman nga pong hindi makamove on sa pagkakapanalo sa in-season ng Los Angeles Lakers. Sa katunayan, patuloy pa rin naman nga po mga haters na LeBron at ng Lakers sa pagdisrespect sa nakuha nilang kampyonato sa in-season tournament, kaya di na rin naman nga po nakatiis si Anthony Davis na magsalita patungkol dito. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa media, alam rin naman nga po ng Lakers na wala masyadong impact ang pagkakakuha nila ng kampyonato sa in-season tournament, pero isang magandang senyales pa rin nga po ang kanilang mga pagkapanalo. Gayong nangangahulugan nga po niya na nasa tamang direksyon ng kanilang team ngayong season para makuha nila ang tunay na championship trophy. Ayon na rin naman nga po kay LeBron James, malaking tulong rin naman nga po ang in-season para maging competitive ang kanilang team. Samahan mo pa ng nakuha nila ditong papremyo na malaki ang naitulong para sa kanyang mga teammate na merong mababang sahod o kontrata, kaya hindi nga po useless ang pagkuha nila ng kampyonato sa in-season tournament.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.